Hello, hello, hello. Maayong hapon or buntag or gabi sa, sa tanan all over the world. So mag voice over at ta guys kay para maklaro na sa di makasugo. Buotan kay akong darling guys. At this moment, si Oka naglingkod ra, nagtan-aw sa iya ha. Mm, grabe kay siya kabuotan guys. Ingon ani ang mga February. Ayaw lang na siya subua. Kay mulihok na na siya og iya. Kung imo gali na siyang suguon, maabtan kag Bernie Santo. <laughs> Busy kay siya guys. Naghinlo siya guys kay may daw nang masugat niya ang bag-ong tuig nga hapsay og hinlo ang iyang panimalay ug ang iyang palibot. Bahala ang silingan nagkagubot. <laughs> Oh, grabe kay na siya ka-busy guys. Niabot na siya sa sala, human sa beranda. Naa na pud siya sa sala. Suko na siya sa ako guys kay ako daw siyang givideohan. Kundi pa ka ana proud wifey. <laughs> Ang imong wife gaingkod-ingkod. Di daw mahinlo ang among balay guys ug di siya manghinlo. Unsa na lang diay ko, walay pulos akong pagpanghinlo, my loves. Ayaw ana my loves. Karon ra kay sakit akong pako-pako sa akong likod my loves. Natagak siguro ko pagpangwakwak na og gabi my loves. Mao ning sakit akong kaning sa nga aning tawag aning wings nato sa atong likod. Ah, nanay wings, murag manok na wings. <laughs> Umuot ko mga my loves, tanawa na siya, grabe kay ni siya ka busy kaayo iyang life. Oh, masuko ra ba gyud siya videohan. Pero ako pag video sa iya mga my loves, mga inday. Kawat-kawat, bahalag nagtuwad nakita na na iyang igot-igot basta mabidyohan nako siya. <laughs> Mingaw kay among palasyo mga inday, mga my loves. Kay kami ra duha. Kami ra duha pero way nahitabo kay nagbaha ang Agusan River. Hmm, tanawa mga in loves, mga inday oh, mga my loves. Unsa nakahinlo among balay. Oh, sus. Mikos to the left, mikos to the right, mikos mikos. Ako ray wa na mikos mikos niya mga inday. Merry Christmas sa inyo mga inday. Happy New Year na tuod ugma.
Hmm, grabe kay siya kakuan mga inday, busy kay siya di wala gyud ko niya suguan mga inday kay kailangan ng mga February mga inday, dili magpasugo, hulat lang mo og sila'y molihok. <laughs> Mao na iyang kuan mga inday, mao na iyang kaning sa iyang ana abilidad sa iyang kinaiya. <laughs> Abilidad. <laughs> Natawa nang hmm. Karon nga suko man siya nga ako siyang videohan diri sa ako sa akong mga cactus mag-video mga inday. Oh. Matira ang matibay akong mga cactus, daghan kay ni sila kayo sa una. Mauna lang ni sila ang nangabilin. Oh, ang katong mamuwak mga inday ug kanang murag starfish, nawa na intawon, nangaho, namatay gyud siya kay sa sigig uwan malata. Wa siya nagdugay. Ang cactus dili gyud siya permi bubuan. Manang uga pa na siya sa ako ang mga inday, wala mabubuoy. Ah! Grabe naman yarn, no? Look at mga inday, my old cactus. Hmm. Ana siya, mga inday, hapit na na mapuong. Matira matibay po na siya. Hmm. At this moment mga inday, ato siyang balikan, tan-awon nato. Tan-awon nato og nag-unsa na pod siya mga inday. O nagtuwad-tuwad na pod. Iya na pong gibalhin among lamisa mga inday. Kay pati ka suok-suokan, kagilit ka singit-singitan, mahinlo jud og apil. Nana na siya mga inday. Hinlo diri, hinlo dito. Mekos diri, mekos dito. Ako pa niya na mekos mekos. <laughs> Nawala na siya mga inday. Mm. At this moment mga inday, nanghugas na pud siya plato. Kay wa ko nanghugas mga inday. Kay gikapoy si Oka ng laba inday. Nang labasad ko mga inday, oy wala po ko nagsingkod-ingkod ra. Nang laba po ko gikan sa human na mo pagpaniudto. Nanghugas ko og sa siyang siya. Naka-feel na siya katulogon, mao ni siyang naghigda-higda. Padong na na siya tuog mga inday.